Noong Sabado, tinukoy ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang ilang mambabatas sa House of Representatives na umano'y nagtatangkang ibato ang sisi sa Executive Department kaugnay ng mga issue sa proseso ng budget kasabay ng panawagan para sa pananagutan sa mga anomalya sa mga proyekto ng floodcontrol. Tumutol ang cabinet sa mga kamakailang salin mula sa ilang miyembro ng House of Representatives na nagtatangkang ilipat ang sisi sa kanilang sariling korupsyon at pagkukulang patungo sa Executive Branch, pahayag ni Bersamin. Idinagdag niya, ang mga miyembro ng cabinet ay hindi magtatanggap ng anumang pag-atake sa integridad at reputasyon ng Executive Branch at ang anumang pagsisikap na hostagin ang proseso ng budget sa pamamagitan ng mga pampulitikang theatrics ay hindi tatanggapin. Ayon kay Bersamin, ang lahat ng imbestigasyon sa mga anomalya ay magiging walang kabuluhan kung ang mga pinagmulan ng korupsyon ay mananatiling walang aksyon. Kaya't hinihimok namin ang House of Representatives na pahalagahan ang panawagan ng mga tao para sa ganap na pananagutan. Linisin ninyo muna ang inyong bahay. Si Acting Secretary ng Presidential Communications Office, Dave Gomez, ay nagsabi na ang mga pahayag ni Bersamin ay sagot sa paunang plano ng House na ibalik ang twenty twenty-six National Expenditure Program, ang batayan para sa pagbuo ng P six point seven trilyong budget ng gobyerno para sa susunod na taon sa Executive Department dahil sa mga maling entry. Naunang itinuro ni Deputy Speaker at Antipolo Representative Ronaldo Puno ang twenty twenty-six N E P na walang alokasyon para sa mga multi-year na programa at mga probisyon na naglaan ng budget sa mga proyekto ng gobyerno na natapos na. Noong Huwebes, sinabi ng tagapagsalita ng House na si Princess Abante na ipinagpaliban ng mga mambabatas ang plano nang itakda na ang Department of Budget and Management, D B M, at Department of Public Works and Highways ay dapat harapin ang mga maling entry. Inatasan na ni President Ferdinand Marcos Junior si D P W H Secretary Vince Dizon na lubusang suriin ang budget ng ahensya at gawing tama ang mga kinakailangan para sa N E P twenty twenty-six. Magtatatag din si Marcos ng isang independenteng komisyon upang imbestigahan ang mga irregularidad sa mga proyekto ng floodcontrol at iba pang proyekto ng D P W H na may problema sa korupsyon.